Good morning guys! Ngayong umaga ay pupunta kami ni Inday Joce sa bayan ng Tanauan para mamasyal. Hindi lang para mamasyal kundi pupunta din kami sa mga ukay-ukayan dito. Ang Tanauan kasi ay mayroong sampung ukay-ukayan. So isa sa pinakapaborito naming puntahan, bumili naman kami sa hindi, ang importante malibang kaming dalawa ay ang Shop a Lot. So yan guys, samahan nyo kami na mamasyal ni Inday Joce sa ukay-ukay.
Bagay yan sa'yo.
Yan guys, sundan lang natin si Inday Joce dahil siya ngayon ang bida, kaya susunod lang tayo sa kanya. So yan. Yan po ay usa sa ukay-ukayan, pero hindi kami dyan pupunta. So yan guys, ito yung isa sa pinaka-paborito naming puntahan. Bumili man kami sa hindi, pumapasok kami dito.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya. Hanger nakapapak, sixty-five pesos, kaya napakamura.
Ah, malibang lang naman. So yan guys, karamihan na yung mga nag-aayos dito, no, nagbabantay ay mga Bicolano, Bicolana.
Pasok na po kayo. Meron lang po dyan sa Branjo at Bedford. Mayroon din po kami mga kabayo.
Yan, mga kababayan ko.
ninety-nine kamura.
So yan po, sa ngayon ay sixty-five pesos na lang.
Pasok na po kayo. Meron lang po dyan sa Branjo at Bedford.
Dati ang pag new arrival sila ay umaabot po yan ng one sixty.
Mayroon din po kami mga kabayo. ninety-nine pesos. Pasok, pasok.
So ngayon po, sixty-five na lang.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya.
So kada dalawang linggo o kada isang linggo po, nagbabago ang presyo niyan hanggang maging sampung piso po.
sixty-five pesos lang po. Hanger nakapapak, sixty-five pesos. Kaya napakamura. Pasok na po kayo. Meron lang po dyan sa Branjo at Bedford.
Tingin-tingin lang muna kami sa ngayon.
Mayroon din po kami mga kabayo.
Dahil yan, hindi talaga yung target namin ngayon araw.
ninety-nine pesos lang po. Pasok, pasok.
Yan si Inday. Pili ng pili, wala pang napipili.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya. sixty-five pesos mura.
Yan guys, dahil walang napili si Inday, punta na muna kami sa paborito talaga naming puntahan, ang Shop a Lot.
Pasok na po kayo. Branjo. Mayroon din po kami mga
So yan guys, nandito na kami sa paborito ni Inday at ako, syempre. Yan, pipili ang Inday Joce ng pants niya para sa pagpasok sa work niya dahil halos kupas na. O, dito yung talagang makakapili kayo ng magaganda. Hindi kayo magsisisi. Tingnan niyo yung pumipili. Halos bilhin na lahat eh. Kung mayroon palang perang one million, binili niya na lang lahat. Oh, nakangiti pa yan. Wala na pag nakatutok ang camera. Yan guys, di kayo dito magsisisi dahil lahat talaga magaganda. Di, at saka masasabi kong good yan. Yan. Yan, lalo na yan, laging naka-smile. Ini-enjoy lang ni Inday Joce, oh. So, isa dito guys, kaya maraming bumibili at lagi naming binabalikan kasi napaka-friendly ng kanilang mga sales lady. So yan, hanapin natin si Ana. Hindi lang yung pinapakita ko yung mga sapatos, kundi hahanapin natin yung isa sa pinakamabait nilang si Ana. O yan, tagabantay nila dito. Nasaan na kaya yun? Eh, Bicolana yun eh. Parang siling labuyo yun eh. Nasaan na kaya yun? Eh, hirap hanapin ni Ana eh.
Yan guys, nakita ko na si Ana oh. Nagpapaganda oh. Guys, yan yung Bicolanang laging nagpapaganda pero wala namang wala namang natitisod pa dyan. So yan guys. Oh, yan, nahiya eh.
Ano, magkano dito sa mga butas? <laughs> Di ba butas yan? Ba't yan? <laughs> Sa English. <laughs> Yung Bicolana yan, eh. Bicolana eh. Taga CamSur. Dito siya nag-work.
Guys, sa dami nilang sapatos ngayon, marami kayong pagpipilian. Yan. Murang-mura na po yan ngayon. Kaya punta na kayo dito, huwag niyo nang palampasin. Kaya next week, mas bababa pa yan. Yan guys, ipapakilala ko sa inyo si Mariel Rodriguez. Ay, joke lang. Isa sa pinsan ni Inday. Magkapelyado lang sila pero hindi sila magkamag-anak. O yan guys, mag-iingat din kayo dyan. Isa sa pinakamaigpit magbantay dyan. Talo pa ang duling niyan sa pagbabantay. Ayan guys. Oh, galing din magbantay. Ayun si Ana, natatanaw ko eh. Hmm. Pero nung pala kaibigan niyan, laging naka-smile tuwing pupunta ako dyan.
Sa work. Mentos muna.
Yan, nakapili na guys si Inday para sa kanyang anak. So, kaya dinamihan niya na kasi mura lang po yan. Dalawa one forty. Yan si Ana. Mahigpit ang pagbabantay. Dobleng ingat kayo dyan. Hmm, talo pa niya ng microscope. Ngayon guys, pipili naman si Inday para sa sarili niya. Yan. Dalawang pants ang bibili niyan. Uh, ako daw next time na lang pipili. Kasi wala akong time para dyan ngayon.
Ito, nagbabayad na si Inday. <coughs> Ayan, nagtatago po, nagtatago po. Nagtatago po sa batas. Magbayad na, magbayad na.
Yan guys, magbayad na si Inday. Guys, sa daming napamili ni Inday, talagang masasabi namin na okay dito at good yan. Next time po ulit guys, at abangan nyo po ang susunod. Maraming salamat!